Harvest time na ng palay dito guys sa may area namin, oh. Ayan. So natuwa kami ngayon na maglinis dito sa may mga kanto kasi hindi abot ng uh, anong tawag dyan? Halimaw ba tawag dyan? Harvester. So ayun si Kabintong sa kanto nagagapas ng palay. Ayun oh. Para <laughs> kasi hindi makaikot yung harvester doon banda. So kailangan tanggalin yung ibang ano doon sa palay. <laughs> Hindi lang tayo pandagat, pangpalayan na tayo.
Yes!
Ayan. Oh, yan oh, kanto-kanto kami. Hindi kami kanto-kanto. <laughs> Ang buhay seasonal worker dito sa South Korea. Kahit sa tayo ba to pwede. Ganda ng palay. Ito, pagkain naman kasi namin to, kaya nagpa-harvest na si boss. E, pagkain naman namin to. So, <laughs> okay lang. <laughs> Natawa ako. Ayan oh. Isang ano lang, isang kumbaga isang ano tawag, ang tawag nito? Sa Bicol, sarong ginangan lang. Yan ang ginamit oh. Dapat kami na lang nag-asyab eh. <laughs> Pati si Kabentong. Nagbabantay si Kabentong naman sa may sa may kanto. Ayan. Pero magagayo ng paroy. Darakula pati mga pinasi oh. Ayan oh. Yung mga matinggason. Kadarakula. Basog-basog na naman kita kay mag mag ano, papamulino si boss. Molino. May molino na rin na portable kaya walang problema. Kaso inidigdiban daw. Namatay yung iba, namatay ibang palay. So ayan. So update tayo rito. <laughs> At wala. Bahala ka dyan. <laughs> Tawag si Kabentong. Natawag tayo, ewan ko kung ano yun. Hindi yata kaya nung harvester doon banda. Punta natin. <laughs> Seasonal worker dito sa South Korea. Meron din naman namin sa Bicol nito. May palayan din doon. Okay lang, kayang-kaya yan. Oh. Lubog ka ngayon. Ano ka? Bakit? Ayan na. Kala ko lumubog siya eh. <laughs> Ah, asya bunda, asya bunda, kapasin daw yun at malalim, di kaya ng harvester. Walang iya. Malawak-lawak yata ito. Pano na. Ah, kukunin yun. Napuno na, mag-unload na ng ano, palay. Ayun yung truck ko. Ayun, si Kabentong pinakiusapan na siya daw yung mag-drive ng truck kasi wala yung babaeng asawa ng driver nitong harvester. Umalis. So, pinakiusapan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Mag-unload. Kaya mo na yan.
Oh, sana magkaintindihan kayo. Galing oh. Automatic na. Ang galing. So wala nang kahirap-hirap. Pag galing sa harvester, kaya unload sa truck. No? Oh, yun na. Ayun na, lumabas na. Ang galing. Lupit. Tuyong-tuyo yung palay oh. Tuyong-tuyo. So, ibig sabihin, ang dami rin yung laman na itong harvester na to. Kaya lumabas yung driver ng harvester. Kaya mo yan, kabintong. Sign language lang.
Ayaw, di ma.
Hmm, naubusan ng krudo. Medyo malayo kasi kung di na pumunta ron kasi maputik. Ayan oh, dito tayo. Ayan, ito yung dito nag-harvest, harvest ng palay.